Yan ang sasakyan natin pababa, pauwi. Yan ang pauwi. Ito walis.
Ayan na, si Diwata, magdadala ba niyo siya ngayon? Ay, halika na, kumain ka na, uwi na tayo.
Grabe.
Ingay mo eh.
May diwata na, may witch pa.
Salamat, Diwata! Nakita ko na kapatid ko, nandito lang pala.
Diwata, tinusundo ka daw nila. Diwata. Meron pa siyang ano. Ang galing ni Kuya. Ang galing ni Kuya. Akin na yan, akin na yan. Sasakay na tayo. Pauwi na, uwi na tayo.
Galing ni Kuya Nono.
Ay, video mo, uwi na kami.
Okay na.
Let's go!
Muna, huwag muna kayo. Uwi na tayo.
Uwi na eh.
Bibis na ako.
Kailangan na ba kayo sa mundo nyo?
Ano pong pangalan nyo? Si Kuya Nono yun. Eh, kayo po.
Ay, na, ako si Hot Mama.
Kuya Nana.
Ah, pakipollow niyo ako sa aking page.
<laughs> Kung siya si Kuya Nono, siya si Kuya Nana.
Opo, ang tagal ko hinanap to.
Follow si Hot Mama. Ayan na.
Nung bumaha ng Ondoy, nawala siya.
Ako si Hot Mama.
Inanod pala siya.
Wow.
Buti na lang, pumunta ako kay Diwata, kumain ako, nagkita kami.
Nagkita kami rito kay Diwata.
Oo. Iuwi ko na to, hinahanap siya ng nanay.
Kuya, ayoko. Gusto ko ano, baka ako sa Moko dali. Ayoko na bumalik sa mental. Ayoko na bumalik sa mental.
Hindi, sa ilalim ng lupa.
Ayoko doon.
Doon ka nababagay at tayo ang nababagay doon. Huwag tayo dito. Hayaan na natin si Diwata dito dahil siya ang bumagsak dito.
Hindi, uwi na.
Magpasalamat ako kay Diwata dahil natagpuan na kita. Iuwi kita ngayon. Sasakay tayo sa walis.
Pupunta pa ako M O A. Pupunta pa ako M O A.
Okay, salamat.
Doon ako sa M O A.
Isa pang turutot nga tay. Isa, isa.
Ay, isa pa turoto daw. Galing ni Kuya.
Napakagaling niya magturutot. Oh. Ang galing oh.
Turutot mo na yan.
Ang galing oh.
Kuya Nono, tsaka si Hot Mama.
Galing niya guys, walis lang oh.
Ay, may performance. Oh, pak. Ayan na. Binanatan. Ayan. May show kay Diwata.
Oh.
Show.
Talented sila ni Diwata. Ayan na.
Ah! Ay! Kunin mo yan, padikit din ang bubong natin yan. May watulo doon.
Galing. Sa, walis lang yun saka ano.
Mama, ang aking channel.
Ah, ang galing. Ang galing na guys ah. Walis lang na nilagyan ng ano yung uh, pinutol na bote ng soft drinks.
Ang galing. Talented talaga yung mga Pinoy, ano? At si Nanay vlogger to, si Hot Mama.
Pumunta kayo dito, ma'am, para mag-vlog din.
Yes. Gusto ko kasi napapanood niya si Diwata.
Siya si Hot Mama. Vlogger din yan.
Ako po si At Mama. Ako isang Ako po ay isang content creator and YouTube, may YouTube channel ako, pakis, paki-subscribe. Ayan, ang, ang sexy ko dyan. Dito lang ako pangit. <laughs>
Ang galing.
Ayan.
Si Hot Mama.
Oo.
Ang ganda mo dyan ah. Dami ka na napigil dyan ah.
twenty-one K followers. Oo, marami. Marami. Puro followers ko, puro lalaki. Meron ako nag-viral na video.
So, haba rin ang pila guys. Sa ganito. Kagagaling lang po namin sa mall tour. So, dito po kami dumiretso dahil gusto ni Diwata na makita rin yung uh, kalagayan ngayon dito. Kasi habang nasa mall tour kami, eh, yung isipan niya nandirito sa kanyang parisan. So, ito po yung sitwasyon guys. At marami pa rin namang uh, tao na kumakain. Ayan. Ayan po. At maraming uh, puno pa rin. Marami pa rin pong uh, tao. At siyempre, yung isang uh, content creator na si Hot Mama at si Kuya Nuno ay magkasama. Napaka-talented po talaga ni Kuya Nuno guys, dahil imaginein mo yung kanyang ginagamit na instrumento ay walis.
Ayan, eight six one.
Ayan o.
four three. four two seven. Ano pa yan? Kompleto na. Sure ka, ito na yan.
Napa, nagagawa niyang mapatugtog yung walis na yon at yung P V C, no? Yung kanyang uh, ang galing ano. So very talented talaga guys. At ito nga. Ayan, sitwasyon ngayon guys.
Maraming uh, content creator, no, ang lumapit dito. Para din na siyempre, no, mag, uh, ito si Kuya Nono natin.
Uh, marami naman po yung nakapila sa ngayon. Ayan o.
Balikan na natin ang soft drinks. Balikan na.
Ano kaya ang ah, dito naman sa labas?
Sin mo. Saan mo? Hindi mo pa nasisin eh. Sin mo muna.
Oo.
Araw-arawin yan dyan pagbantay.
Araw-arawin yan.